Heaven Peralejo naka-unfollow sa I G ni Marco Gallo, hiwalay na ba? Tara at pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. May latest breakup rumor ngayon na kumakalat sa social media. Ang iniintriga na naghiwalay na raw umano ay ang celebrity couple na sina Heaven Peralejo at Marco Gallo. Napansin kasi ng eagle-eyed netizens na naka-unfollow na ang aktres sa Instagram ng aktor, kaya naman agad nang nag-judge ang ibang nakakita na baka nag-break na raw ang dalawa. Ang depensa naman ng ilan ay baka nagkatampuhan lang ang lovebirds. Siyempre, nag-imbestiga kami at totoo ngang naka-unfollow na si Heaven kay Marco. Maliban dyan, napansin din namin na parang wala na yung sweet photos nilang dalawa, pero nandoon pa rin yung ilang endorsements na magkasama sila. Nang tingnan naman namin yung account ni Marco, naka-follow pa rin siya sa dalaga at karamihan sa mga nakapost ay yung pictures nila ng girlfriend. Until now, wala pang paglilinaw kung totoo ang kumakalat na chismis tungkol sa couple. Kung matatandaan, nagsimulang malink sina Heaven at Marco noong twenty twenty-three matapos silang magtambol sa pelikulang The Rain in España. Bago pa ito, nagkasama na sila sa kapamilya reality show na Pinoy Big Brother, Teen Edition. Magugunita noong November last year nang iband era nina Marco at Heaven ang palitan nila ng I love you sa social media na tila kumpirmasyon na may namamagitan sa kanila. At dyan na po nagtatapos guys, maraming salamat sa inyong panonood.